Tararets! Di ako nakakilala sa iyo ng isang panaginip na hindi naman natatulala sa ano. Ibigin mo ako na tunay pero hindi ka na pala nag-ibigan na na tunay pero di mo naman ako inibig na bubuhay na sa isip na ko sa'yo ang pag-ibig na mundo.
That once little girl save someone this time.
Gago, ibinta natin to. Putang ina, men. Kaya ko to. Putang ina, nakatakbel ako dito eh.
The gun represents justice. When pointing at the bad guys.
Kaya ko to, pre. Balagbagin ko lang to eh. Kahit, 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 kahit ilan pa sila dito, pre. Diba?
That once little girl who saved someone this time.
Understood.
The gun represents justice. When pointing at the bad guys.
Kapal ng mukha eh, no? Bugbog to sa akin mamaya.
Save someone this time.
Oy! Putang ina, mamamatay ako! Lang, pre, wait lang, pre. Banatan mo, banatan mo, pre, banatan mo, pre. Gago to, ah. Sumusubra na kayo, ah. Skillan mo nga. Skillan mo nga.
The gun represents justice.
Kala siguro niya, kaya niya tayo, no?
Bad guys.
Di niya alam. Pinakamalakas tayo mag, ano, wala ka ng life, eh, no?
That once little girl who saved someone this time.
Sayang naman, di niya pa nakuha.
An ally has slain the turtle. The gun represents justice. When pointing at the bad guys.
Eh, di puta, maabot pa yung kan! Tangin, nakakabal.
To shine! That once little girl who saved someone this time.
Gago, wala kang kasama dyan. Saluhin ko. Saluhin ko, saluhin ko, guys.
The gun represents justice. When pointing at the bad guys.
That once little girl is gonna save someone this time.
Putang ina, nasa gilid pala. Skill, nice! Sige, paspasin mo yan! Buisit! May kasama kasi. Kung wala tong kasama, bugbog sarado to sa akin eh. May kasama lang talaga eh. Talaga namang napakaswerte nito.
The gun represents
Ang ina mo ka. Mm, nice.
Killing spree!
Kala niya siguro kaya niya ako eh. Swerte ka lang, may healer ka eh. Kung wala kang healer, bugbog sarado ka sa akin. Sinasabi ko sa'yo. Ah, sinasabi ko sa'yo, bugbog ka sa akin. Wala ka lang kasama eh ba? Bugbog. Bugbog. Bugbog to sa akin eh.
That once little girl is gonna save someone this time.
Swerte lang talaga may kasama eh. Kung wala to kasama, pre, bugbog talaga to sa akin eh. Ah? Wala, wala nga lang biro, pre. Bugbog talaga to sa akin.
The gun represents justice.
Yan lang talaga nagkakan sa kanya eh. Wala lang to kasama, bugbog to sa akin eh.
An ally has slain the turtle.
Swerte lang talaga kasi may kasama.
Once little girl is gonna save someone this time.
Kasi kung wala tong kasama. Putang ina, walang damage oh. Bugbog sarado to, oh. Tangina, oh. Tangina, bugbog sarado to sa akin eh. Hindi niya ako kaya. Ha? Kala niya siguro kaya niya ako eh. Madami ka pang kakaining bigas dong.
The gun represents justice. When pointing at the bad guys.
Oh, di ba? Oo, oo, oo. Oh, pumapalag pa oh.
Your team destroyed You have slain an enemy.
Mm, mm, ano? <laughs> Ano ah?
Initiate retreat.
Ano ah? Ano, kaya niya ako? Kaya niya ako? Kala niya siguro kaya niya yung tank Layla ko, no? Ulol!
Ally has been slain.
<laughs> Walang makakatalo sa
That once little girl is gonna save someone this time.
tank Layla ko. Kahit sino, wala yan. Walang ma-, walang makakabugbog sa... Ang dami nyo kasi. Bakit ganon? Ang dami nyo dito.
Your team destroyed a turtle.
Ang dami nyo mga inayo pa kayo eh.
Our turret has been destroyed.
Putragis, isa-isa lang kasi. Ano.
Once little girl to be saved.
Diba? Tangina, ang dami kasi, no? Gago, ang dami nila, oh.
That once little girl.
So many questions in the end. Nice, yan, yan. Sige, ubos yan pa, yan. Patay, abol, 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 pre.
The gun represents
Takbuhin ka pala, eh.
pointing at the bad guy.
Tangin, tanga. <laughs> Di ko.
That once little girl to be saved.
<laughs> Di ka, puta. Di ko. <laughs> Putang inang last kill yan. Ah, kabadrip. <laughs> Wiset. Tanginang last kill to. Nakakatarantadong buwisit. Nasa harap na eh. Nasa gilid pa nag last kill. Buwisit! Ito na, harap-harapan na to. Patayan na to. Patayan ako, matayan na to. Matira ko matibay na to, pre. Pak, pak, pak. Ah, di ba? Hindi nila ako kaya, pre. Kahit anong gawin nila, pre. Ako na mag-frontline. Sige, putang ina pala ganito. O, di ba? Sige, ubos. Uy, savage, oh. Savage, oh. Savage, pre, oh.
Once little girl.
Sige, pre, savage, pre. Nice one! <laughs> Pak. Ang lakas ni Lolo, ah. <laughs> Grabe si Saito, ah. Grabe ka, Lolo! Ang lakas mo, Lolo!
Time.
Hindi ni Lolo, no? Pinagmamaso-maso yung mga kan, eh.
I remember the day when you were with me. Wala yan. O, diba?
Pointing at the bad guys.
Talaga naman napakalakas ko. Hmm, patay, patay, pak, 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 pak.
Once little girl.
<laughs> Yan pa, sige, abol. Asuhin nyo. Pak. <laughs> Alay, malakas talaga yung kan ko eh, Layla ko eh. Di nila alam yung Layla ko eh. Shit, is on the cheer. <laughs> Hanapin pa naman tayo.
The gun represents justice.
<laughs>
When pointing at the bad guys.
Tara, pre, tayong tutuloy dito, pre.
That once little girl is gonna save someone this time.
Diba? Ang lakas natin, no? Eh! Eh! <laughs>
The gun represents justice. When pointing destroyed a turret.
Atay ka ngayon. <laughs>
That once little girl is gonna save someone.
Hindi talaga nila tayo makakaya. Kahit anong gawin nila. Masyado akong malakas para sa kanila. Medyo nakakawawa na sila sa akin.
The gun represents justice.
Talo pa to kung ayaw nyo ilak tower.
When pointing at the bad guys.
Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Ha? Ikaw ba si Lord?
That once little girl is gonna save someone this time.
Kitang-kita na panalo tayo tapos sabihin mo matatalo.
The gun represents
What kind of brain you have? Diba?
when pointing at the bad guys.
Mananalo na, matatalo pa? Oh my God!
That once little girl is gonna save someone this time.
Pakitaan mo ng combo, pre. Sayang naman. Ayun oh, putang ina, ang dami oh! Gago, lilat! Tangina, ang lakas nun ah! Ah, putang is... Huling-huli.
That once little girl is gonna save someone this time.
Ang lupit nun ah. Tangina.
The gun represents justice. Time
Ngunit paano nga bang pag-ibig mong magbabatid? Ala! Ala! Mama! Saklolo! Pantiot! Pacharap boy! Tabang boy! Tabang pre! Tabang pre! Tabang pre! Tabang pre! Ah, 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 tabang, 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 tabang. <laughs> Naubos kasama ko dun. Oh. <laughs> O, di ba? O tapos, alam mo, hanggat may turi tayo, may pag-asa. May naka kasi, kaya isip-isipin mo yon, di ba? May naka lang kasi. O, di ba? Patay na naman. Ba't di ko, ba't di ko yung attack ko, gago nin, oh.
Represents justice. When pointing at the bad guys.
O, ito na, ito na, ito na. Mananalo na to. Retreat.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. An enemy has
Nice.
Our turret is under attack.
Nice.
That one little girl.
Nice. Nice. Oh, boss.
Triple kill.
Ano? Ano ang gagawin ng puso mong awitin mo? Ako yung nagbida dito. Ako yung bida dito. Baka inaakala nyo ako yung bida dito, ha?
The gun represents justice. When pointing at the
<laughs> Ano, walang pag-asa? Ako ang putragis, ako ang bumirada doon, pre. Kitang-kita mo naman siguro, di ba? That's my moves. Ah? Moves, moves, moves. As natin doon eh. Abi, oh. Lakas ko talaga doon to. No? Kita mo yan? Kung wala lang talaga yung marks, marksman nila ng support, puta, bugbugin ko yun eh. May